May mga tatay-tay na ang minahal lang nila yung asawa, pero yung anak hindi minamahal.
Hindi minahal.
Samantalang sa umpisa pa lang, alam na nila na may anak, di ba?
Eh, natural, alam mo na na may ano, mga anak siya eh. Dapat nung umpisa pa lang, huwag mo nang anuhan, patulan.
Oo.
Dahil alam na may mga anak di.
Eh ikaw, pinatulan mo. Hello, Tay. Good morning. Yan bahay mo, Tay? Tinda ako isda, Tay. Baka mawala ka pang ulam. Hello, Nay.
Datay.
May ulam ka, Nay?
Wala pa nga eh.
Wala mo pa.
Walang ulam?
Wala naman po.
Po, may binta kami, Nay.
Wala naman ang pambili <laughs> dyan.
Manok.
Walang pambili?
Wala po eh.
Utang.
Ayoko.
Ayaw mo umutang, eh wala kang ulam.
Ayaw utang.
50 lang isa.
Ayoko.
50 lang.
Ayoko mangutang. Eh, wala akong pambayad eh. Era, magkano lang ang sahod dyan ng ano ko.
Tay,
Asawa ko ng senior.
Walang
50 lang, Tay, isang piraso.
Na, di na nga magtrabaho.
Ito bahay nyo?
Halika dito, tay.
Walang trabaho.
Maulan ng ay.
Oo, Sa ngayon na maulan.
Madulas na madulas. Madulas.
No? Sariwang sariwa yan, oh. Ito, chicken. Lagyan mo lang ng papaya tsaka saus, 50 lang. Ito, pag gusto nyo ng mga isda, 50 lang.
<laughs>
Di ako mahilig mag-ungutang kasi magkano lang kinikita ng isa yan eh.
Oh. Paano yan? Wala kayong ulam.
Is gulay.
O, tuloy-tuloy, umambon.
Okay lang yan. Basta mapaubos namin yung paninda namin.
Wala nga pang ano.
Ay, ano yan, kay Marivic yan.
Ha?
Pang ano.
Wala na.
Wala nga kayong pang bayad. Lalo pag maulan, wala akong Pag umulan, wala akong araw.
Okay lang.
Ulan.
Hindi, okay.
Construction kasi ang trabaho ko eh. Pag Pag maulan, wala na akong
Ah, construction si tatay.
Kaya nga yan eh.
Trabaho.
Kahit DPW eh, kahit ganyan na mukha yan.
Mag-asawa po kayo? Anong nangyari sa mukha ni tatay?
Stroke po yan.
Ah, na-stroke pero nagtatrabaho pa rin.
Oo, wala naman magagawa.
Wala, ma'am.
Ah, wag ka nang magkain ng karne, tay. Isda lang. O, tay, kunin mo na to isa.
Huli kayo, tay.
Wala nga pang ano.
Hindi, tay, sige na, libre na. Stroke pala eh. Pili ka isa.
Ewan ko.
Sige na.
Kuha na, tay.
Sige na, sige na. Kumuha ka na daw.
Pili ka na, tay.
O paano kung walang pambayad?
Libre na po yan.
Paano? Di, wala akong pambayad. Di, salamat.
Opo.
Ay, na maganda.
Oo.
Tama-tama lang kasi pambili-bili bigas niya.
Ah, pambili-bili bigas.
Ayan tayo pang mga apo.
Mga apo, wala yan.
Bakit kasi yung mga apo nasa inyo? Asan ang mga Nasaan na?
Wala na tatay din yan.
Patay na.
Ay, bakit?
Patay na, patay na mga tatay dyan.
Ay, nanay.
Ang nanay naman nagtatrabaho kahit ano.
Katulong, nangangatulong.
Ano, kahit paano para meron na suporta sa mga anak niya.
Oo.
Ako nag-aalaga dyan.
Bakit?
Lima yan.
Ah, lima. Lima.
Oo, dalawa. Yung dalawa sa tatay naman na, sa anak kong lalaki, wala din nanay, namatay.
Ay, namatay din.
Oo.
Bakit ganun, Nay? Ano nangyari?
Ewan ko.
Lapit ka dito, Nay. Ano pangalan ni Nanay?
Vilma po.
Pa?
Oh, upuan.
Hindi, sige lang, Tay.
Vilma.
Parang napakahirap ng nangyari.
Vilma Fajardo. Kaya mahirap talaga ano sitwasyon.
Ano ba nangyari? Bakit namatay sila?
Yung ano naman, yung sa anak kong lalaki, ano, sakit.
Sakit.
Ah, anak niya yung namatay.
Hindi, magunugang.
Manugang.
Ito naman, mayroon tatay, kaya hindi sila inano, di sila sinusuportahan, simula't malit pa, inabandona na sila.
Inabando na.
Ah.
Kaya naghanap buhay na lang yung nanay kahit papano kasi wala naman magbibigay. So magkano naman ang ano namin dito? Wala sa amin nagsusuporta ka ano mga anak.
Bakit hindi sinuportahan ng tatay?
Ewan ko sa kanila. Man magbibigay. So magkano naman ang ano namin dito? Wala sa amin nagsusuporta ka ano mga anak.
Bakit hindi sinuportahan ng tatay?
Ewan ko sa kanila.
Kausapin mo siya para magbigay.
Kahit ano naman kausap, di naman nag-ano bibigay.
Wala.
Sagot lang niya, ano daw, wala daw siya trabaho.
Malayo.
Yan lang.
Malayo na sa Romblon.
Hindi naghanap.
May asawa na rin eh.
Ah, nag-asa. Pero walang trabaho pero nag-asawa.
Ay, maniwala din naman ako, maniniwala dyan na wala trabaho yan.
Meron.
Mayroon naman yun, ano kakainin nila?
Kaya nga.
Kahit pa paano, mayroon trabaho din yun.
Pero nakakasakit ng damdamin na yung anak, instead na nasa responsibilidad.
Kaya nga, yung pag iniwanan yan, wala pa nga isang taon yun.
Oo.
Ako nga 64 na ako, nagtatrabaho pa rin eh.
Oo.
Para lang mabuhay kami eh, asawa
Oo.
Para mabuhay lang kami dito.
eh.
Yung anak ko naman lalaki, wala na asawa, nag-asawa ngayon.
Matagal na ba kayo nakatira dito, Nay?
Tagal na po. Kaya lang, kulang-kulang naman ang trabaho ano nila. Hanap buhay nila, construction din ng anak kong lalaki. Para rin na sa mga sa asawa niya.
Parang hindi ko makita naghihirap si nanay eh.
Ganun naman talaga, eh. Mahirap naman talaga pabayaan sarili natin. Kaya ilang nga, apo ko yan dyan ang anuhan, aalagaan.
Gaano ba kahirap alagaan yung maraming apo? Ilan yan na apo?
5 yan.
5.
Oo.
Tapos nasa iyo lahat.
Nasa akin lahat.
Sige tay, ilapag mo muna tay sa ano para hindi ka mangawit. Tapos nagkataon si tatay na stroke pa.
Oo.
Mabuti ano, pasalamat tayo kay God kahit stroke.
Oh, buti nga, salamat ako sa kanya kasi hindi ganyan nagkaano yung pilay.
Oo.
Ano lang, yung
Kaya ingat na lang tayo sa sarili ano.
ganyan eh.
Hindi na lang ang ano ko.
Kunti-kunti lang kanin.
Hindi nga ako masyado sa kanin maano, puro ano lang eh.
Kahit sasabihin ko naman, huwag ka na magtrabaho, eh, ano gagawin natin dito?
Tapos gulay, yan, mahilig lang ako sa gulay.
Ano kakainin natin kung di kayo magtrabaho?
Tama.
Sabi niya.
Eh, ilan ba anak nyo?
Wala kami anak ni ano. Parang ano lang, ang mga ano lang yan, stepfather lang siya.
Mga ano, stepfather lang nila ako.
Ah, stepfather lang siya.
Oh.
Ng mga anak nito.
Pero kayo hindi kayo nagkaanak.
Hindi.
Hindi.
Ah, napakabait naman ni tatay. Sinaklaw na niya ang lahat.
Kaya nga eh.
Ah.
Wala tayong magawa, nag-asawa ka ng may anak eh.
Ah.
Natural na yun sa buhay mo.
Oo.
Alangan naman hindi mo ano, eh yung mga bata, tinuring na rin ako mga lolo.
At tinuring, tinanggap mo na rin sila parang tunay na anak lo.
Oo. Tinanggap na nila ako ng ganun eh. Hindi, siyempre, tanggapin ko na rin sila. Ganun na nga lang ang ano, sistema.
Oo.
Bakit? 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 Bakit minahal mo rin pati yung mga apo, mga anak?
Kaya halos ako na nag-ano eh. Eh, yung mga nanay niyan, ako na nagpaaral simula grade 2 eh.
Malaki.
Ah, gaano na ba kayo katagal nagsasama?
Matagal na rin. Kaya biro mo yung mga apo nga, ano na eh. Yung nanay, pinaaral ko yan, grade 2 pa lang eh. Eh, yung mga anak niya, grade 3 na, grade 4 na nga yung panganay eh.
Hanggang ngayon. Pero hindi kayo nagkaanak.
Hindi. Mga ano na kasi, nung magsama kami, medyo ano na, laigit na ito.
Ah, napakabait ni tatay, mga kababayan, no? Kaya hindi niya, ano, kumbaga stepfather, pero tinuring.
Oo, stepfather lang nila ako.
Oo.
Pero lahat sila dito rin naman nakatira sa
Oo.
Hindi na nakatira yan eh.
bahay. Lahat sila dito.
Dami-dami.
Napakaswerte mo, Nay. Kasi nakatagpo ka ng partner na kahit di niya tunay na anak, stepfather lang siya, tinuring niyang mga tunay na anak. Kasi maraming nagkakaganyan, iba yung turing, no?
Marami talaga nagkakaganyan niya.
Hindi naman lahat. Pero nagulat ako kay tatay, tinan mo kahit na-stroke na siya, tatrabaho pa rin. Kaya, oo, walang pera.
Hindi na hindi magtrabaho. Walang pera. Ang layo pa ng pinapasukan ko.
Batangas.
Kasi may mga tatay-tay na ang minahal lang nila yung asawa, pero yung anak, hindi minamahal.
Hindi minahal.
Samantalang sa umpisa pa lang, alam na nila na may anak, di ba?
Eh, natural, alam mo na na may ano, mga anak siya eh. Dapat nung umpisa pa lang, huwag mo nang anuhan, patulan.
Oo.
Dahil alam na may mga anak di.
Eh ikaw, pinatulan mo.
Eh, nagsama kami ng hanggang ngayon. Tingnan mo naman, tagal na eh.
Okay, kaya pinanindigan mo pati anak.
Pinanindigan ko na lahat sila. Hanggang doon, ganun sila eh.
Oo. Ang galing ni tatay.
Para wala nang ano, yan.
Ikaw, tay, Nay, anong masasabi mo kay tatay kasi mahal na mahal ka niya tapos pati mga anak?
Papasalamat ako sa kanya kasi ang mga anak ko, tinuring niya mga <clears throat> anak din niya tunay, sabi ko. Abot nakahanap ako ng asawa, ng lalaki na mabait. Kaya sabi ko, papasalamat ako sa God, mabait na pakisama niya sa mga anak ko rin. Mga anak ko rin, mabait naman mga anak ko sa kanya. Hindi naman ano siya.
Tay, ano masasabi mo kay nanay?
Wala na talaga akong masabi. Talagang mahal ko na mahal. Nagsama na nga kami ng ganun katagal eh.
Hanggang kailan mo siya mamahalin?
Hanggat sa akong kaya pa, nung buhay pa.
Hanggat ka. Hanggat nakakatayo pa.
Mm.
Habang may buhay, no?
Pag nagkakasakit naman ako, inaalagaan naman ako eh.
Wow.
Nung nagkasakit na nga ako noon na ano, inalagaan niya ako eh.
Oo, dapat lang bigayan lang, no?
Nung magkasakit na mild stroke ako, siya nagtrabaho. Ako nakikiano lang ako.
Trabaho din ako ng natulong.
Nangatulong ka rin, Nay.
Nangatulong yun. Ako nag-ano lang ako sa mga kapatid ko, nanghihingi para sa may pagkain man.
Inano ko. Nasa ako doon sa mga kapatid lang.
So ngayon, tag-ulan, walang hanap buhay.
Wala.
Mahirap. Oo.
Walang hanap buhay.
Lalo sa Batangas, sobrang ulan.
Tambay.
Eh, doon ako nagtrabaho.
Doon nga nagtatrabaho.
Sa Lipa.
Oo.
Doon ako.
Sige, Nay, salamat. Sana gabayan kayo ng Panginoon.
Salamat din sa ano mo, isda.
Ha?
<laughs> Ito, pambiling ano, pambiling bigas.
Salamat.
Salamat, maraming salamat.
Maraming maraming salamat na talaga sa inyo.
Si nanay, mga kababayan, umiiyak na.
Salamat.
500 pa lang, umiiyak na.
<laughs> Malaking halaga na to eh.
Eh, siyempre malaking tulong na yan eh.
Malaking tulong na to sa amin.
Ilang kilong bigas na yan?
Diyos, ano na to?
Ah,
5 kilo na.
10.
5 kilo ng bigas.
Oo, makabili na, makabili kayo kahit lang ano, sardinas. Ano.
Mga kababayan, no, napakasarap sa pakiramdam.
Maraming tulong na.
Halagang 500 pesos talagang
Malaking tulong na to sa ano talaga sa amin.
malaking tulong na.
Malaking tulong na to. Eh, siyempre, mapakakain na rin ng mga bata. <laughs>
Opo, pasensya na kayo. Na, you know, wala pa akong sweldo eh. Pero may awa ang Diyos. Pag sumweldo ako, pag niloob ng Panginoon, babalikan ko kayo, no? Kaya ito, may mga ginagawa akong paraan pag may nakita ako, dual purpose.
Salamat.
Pag may nakita ako nagtitinda, binili ko, tapos ibibigay ko sa inyo, sa mga nandyan. Nakatulong na doon sa tindera, nakatulong pa ako sa mga kagaya natin.
Tao.
Kaya maraming maraming salamat.
Maraming salamat din sa bigay mo.
Salamat din sa inyo, di na kayo nakatuloy.
Binigay niyo sa amin, binigay mo mga ulam, binigay mo pera. Maraming salamat.
Okay po. Thank you po. Saan pa may bahay dito na walang ulam?
Thank you rin.
<laughs>
Huh?
<laughs> Marami sa paikot.
Ah, marami. Sige na, Itay.
Yeah, salamat po.
Salamat.
Salamat sa inyo ah.
Opo.
Para ano naman.